I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
At ngayong araw nga guys ay pinost na nga sa social media ng ating Belle Mariano ang kanyang bawat larawan nang pumunta nga sila ng kanyang mga kapatid sa South Korea. At talaga namang umani nga agad ito ng maraming komento mula sa mga bula. At talaga namang sobrang ganda at sexy nga rin dito ng ating Belle. Kaya mas lalo ngang umani ito ng maraming komento mula sa kanila. Na ayon nga guys rito ay, like with Belle, she's pretty but she doesn't exaggerate or di niya pinapaalam na maganda ako. She's very real and she's very, ang simple niya eh. Ang simple niya pero sobrang ganda niya talaga. Sobrang ganda. Iyan na nga guys ang sinabi ni Jed Madela patungkol dito. At sabi pa nga ng mga bula, this is what I meant when I'm pushing for more short skirt fits on her. It suit petite woman like her. Go ma'am, plant those Barbie legs. Dahil talaga namang pinag-uusapan na nga ito sa social media. Alam naman natin kung gaano nga ka-aesthetic ang bawat post ng ating Donny at Belle sa kani-kanilang mga social media account. Kaya naman palagi nga itong pinag-uusapan. Kaya naman stay tuned lang tayo for more updates sa ating couple.